Hello guys, good evening sa inyong lahat. Kain po tayo ng pizza.
Ako.
Hi!
<laughs> Kasama ko natin ang isang pizza pag nag-walking.
Hi guys! Pati pusa, may kasabay tayo kumain. Oh, pati pusa. Ano guys, may pinapakain ako dito sa baba. Mga kaibigan.
Ang pizza, ano siya? Gusto niya. Ang sarap ng fries nila.
Mana crunchy. Sabi mo, oh. Kasi ang sarap mo yun.
May honey kasi. Secret ng masarap na pizza, lagyan ng honey.
Ang sarap.
Basta ako sa dito.
Tapos na pusa.
Malambing pa man din, kaya nag-ikot kanina sa pakwin.
Ang gutom yan.
Bakit ka pinupuntahan tayo lagi?
Ang pusa no, kahit saan. Ibig sabihin, nanay tayo ng pusa. Kami yung mother ng pusa.
Kahit sa park
Kasi kahit lalakad kami, sinusundan kami.
Si Thea nanonood. <laughs> Hi, Teng! Dito kami sa pizza, dalawa kami.
Hi, Thea! Hi!
Tapos namin nag-walking, pero ang labas kumakain kami ng pizza. O, di ba? Ang galing namin, kaya <laughs> hindi kita ang ebidensya na nag-walking kami. Halika, Teng! Kain tayo. Hindi ka naka-ano sa amin ngayon. Nakasama.
Sino siya galaw? Ang laki ng tinapay, oh. Ang laki ng tinapay na binigay.
Tinapay lang daw ang free. Diin ka muna kaon, tita.
Diri sa pizzahan. Ah, Jawahir. Ano ito man? Ba, ano ko? Ang sarap ng pizza nila ngayon kasi may ano, honey, no?
Kaya kakaiba yung pizza nila ngayon. Kasi may honey siya.
Mayroong ano. Ano ganyan yan? Nata de coco.
Pangilan na to? <laughs> Sabi niya, okay lang yan na tita. At least natutupad din paglalakad. Bababa rin lang yan. Kinakain niya pag uwi.
Bababa pero yung cholesterol iiwan. Ano talaga may mais?
Ah. Aha. Meron siyang lemon. Manamit-namit ba? No, di ba? Marunong na ako.
Basag ang buhok namin sa ano? Sa ano?
Ayun.
Basag ang buhok namin sa hangin.
Sabi niya, for the exercise and kain ng mga person. True, kunwari nabutan kami hanggang, kunwari naman nabutan kami ng hanggang past 12 na nagwo-walking tapos ang labas pala kakain.
Di ba yung siomay ang gusto mo?
<laughs>
<laughs> Hindi naabot sa siomay. Pinag ano tayo dito ah, parang pinahinto. Asan ang pusa? Kalimutan ko man yung pusa. Nandito pa. Carrot. Wala, wala na. Wala.
Oo nga, nag-crave ako ng siomai. Alam mo yun? Tapos naisipan namin pizza na lang mas malapit. Pero madadaanan lang din naman namin sa siomai. Di ba? Bungguhin mo ba ako? Kain mo ta kasi nakaubos na ako. Sayang.
Kain mo ah.
Kain mo. Busog na ako. Okay, good night, Teng.
Wendell.
Lumapit pa talaga. <laughs> Parang gusto na tayo paalisin. Laki ng mata ng bata. Hmm? Bilog na bilog. Buti pa si Ante. Nakaligo na. <laughs> Parang bakit sa cellphone mo ang ganda natin? Bakit sa cellphone ko nga? Mukha tayong ewan. Wala kasing filter yan. Okay, bye. Bye-bye, guys.
Unsa lang. Madali lang.
Oo, madali lang. Actually, sa labas kami ng
Sumisilip ang sa likod. Nakalimutan ko, oh.
Eh, meron na kasing honey, kaya hindi mo na naalala.
Dadalhin ko to. At kung ako naman. Tapos na kami, guys. Pauwi na kami.
Ang bibiliin ko.
Umbok, ulit niya po.
<laughs>
Umbok, umbok. Thank you, Lord. Ming, thank you. Sabi mo, Ming, kasi busog ka na, Ming. Ming? Ming, Ming!
Ay,
Thank you. Busog na ang Ming Ming. Thank you. Busog na si Ming Ming.
Ano?
Ay, tapos na.
Parang ang bigat na ng lakad natin. Kanina ang gaan-gaan ah. <laughs> Ang gaan-gaan kanina, ngayon ang bigat ng paglakad. Ang pipiliin ko, matulog na o maglakad pa? Anong pipiliin ko? Parang pagod na maglakad na busog. Walang silbi tong exercise na to.
Tayo talaga mag-exercise. Hindi tayo pwede magsama mag-exercise.
<laughs> Ikaw naman ang nangyayaya. Ako hindi naman ay.
Nung nakaraan, ikaw lang ganyan
<laughs>
Kita yan. Ano yan, no? Kita ka pala.
Pauwi na kami, guys. Tapos na kami lumakad.
Pag kami naman, naglakad, nag-walking-walking kami, tapos bagsak nila kailangan
Walking-walking daw. Pero nagutom naman.
Ay, naman ito lang pinag. Hindi pagpagnan may ano ko rin ang
Sana all. Sana all.
Yung mga yung picture mo kasi na.
Kaya kayo maglakad din pero may puwet siya din. Ha? Okay. Hi. <laughs> No, it's okay. Mag-gym yata yun. Mag-gym. Dito, gusto niyo mag-gym, be? Gusto niyo mag-gym dito? Ang ganda. Lampas na ako dyan sa gym eh. Tapos na ako dyan sa gym. Pero walang nangyari kasi pagkatapos ng gym, kakain. O, di ba? Wala namang nangyari. Lalong tumaba. Okay lang din kasi enjoy. Enjoy. Minsan din kailangan din natin mag-enjoy sa sarili natin. Hindi yung puro na lang trabaho kasi minsan nakaka-stress. Mas-stress din tayo sa trabaho. Pag, lalo na yung customer. Sina guys ha? Thank you so much sa pagpanood guys ng aking video. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil kung hindi, dahil sa inyo, hindi ako namomonetize sa aking YouTube. Thank you, thank you very much. Sa ulitin guys. Dito kami sa cold store guys. Dumaan kami muna kasi bibili kami ng, okay lang, bibili, basta tigas, bibili kami ng para pang tinulang manok.
Ang liit naman ito. Baka
Ano yun?
Ito na lang, oh. Kasi yung pagkatapos ito kabata pa. Ito na lang, no?
Yeah.
Ito na lang, no? Pwede mas malaki.
Masarap din kasi yung papaya eh. Ang laki naman ito yun oh. Magkano kaya yan?
Sarap pa.
Oo.
Presyo siya eh.
Patingin mo yung presyo niya. Broccoli?
1925.
19. Oh my gosh. Oh my gosh.
Ano yun, yung saging na pwedeng ano, lulutuin? Hindi, pag ano, ilagay, ilagay, ilagay kayo masakit yan mo. Ilagay dyan, oh. Ah, you take. Yes. Pag mga luya, wag ah. Ma, di ba, oy, kamatis sa ref ni Melma? Sira na yon? Parang marami doon. Parang marami man. Chicken hot spicy. Chicken frank. Chicken frank. Ito lang. Ito yung Hora, guys, yung sa harap ng ano namin, guys. Sa harap ng, ano ba yun? Ano ba yung sinasabi ko? Nasa harap ng aming flat. Magbabayad na kami, guys, ha? Thank you sa pagpanood ng aking YouTube. Thank you so much, guys.